Nagsagawa ng press conference si Janno Gibbs tungkol sa mga kumakalat na mga maling balita sa pagkamatay ng kanyang ama. Kasama niyang humaraw sa mga media ay ang kanyang legal counsel na si Attorney Lorna Kapunan. Binanggit at binasa ni Janno Gibbs ang ilan sa mga mga vloggers na nagpakalat ng mga di umanong mga maling balita na siya ang suspect sa pagkamatay ng kanyang ama na si Sir Ronaldo Valdez. Matatandaan rin ng rumespond ang mga kapulisan ng Quezon City ay may kumalat na video ni Sir Ronaldo Valdez, pero ayon sa kampo ni Janno ay hindi na raw nila kakasuhan ang mga involved na nag-upload sa video habang nire-respond si Sir Ronaldo Valdez bagkus ay mag-public apology na lang ang mga ito. Noong January fifteen, twenty twenty-four naglabas ng public apology ang Quezon City Police District sa pamilya Gibbs dahil sa unauthorized video na kumalat sa internet na makikitang buhat-buhat ang katawan ni Sir Ronaldo Valdez. Pakinggan natin ang mga babanggitin ng mga vloggers na di umano'y nagpakalat ng mga fake news tungkol kay Janno.
Call out some of the vloggers that uh, naiintindihan ko naman, uh, yun ang trabaho mo, yun ang pinagkakakitaan. I don't mind if it were a question mark or apparently, uh, di umano. Pero ang thumbnail, walang question mark o statement eh. Eto, meron akong si si Filipino Reaction. Ayan, si Filipino Reaction. Ang thumbnail niya, Janno Gibbs, umamin na. Umamin na sa, kas- sa kasalanan sa amang si Ronaldo. Hmm. No question mark. Mister Balita T V. Yan. Ilang likes to? Four, four hundred thousand something likes. Laki ng kinita mo, ah. Pahingi. Ang thumbnail niya, inaa, uh, inamin ko, uh, inaamin ko ako ang mastermind ng lahat ng ito. Ginawa ko yun dahil kailangan ko ng pera. Ganda pakinggan, di ba? Sumuko na, Janno Gibbs. Yan, si Mister Balita. Marami pa siya eh. Janno Gibbs, hinuli na. Yan. Uh, meron pa siya. Ayan, si Melissa, nakalagay doon. Nasa naka-picture. Hindi ko mapapatawad ang kapatid ko sa ginawa niya. Uh, yun, puro si Mister Balita ang ano. Ito, Celebrity Viral P H. Sa wakas, tukoy na ang ginawa ni Janno Gibbs sa sariling ama. Diba? News, T V, uh, sariling misis, Janno Gibbs, tinakwil, confirmed, confirmed. Janno Gibbs, suspect. Suspect talaga.
Well, uh, those are just some. Uh, gusto ko lang sabihin sa inyo, dun sa mga binanggit ko, ganito na ba kababa, kadesperado ang mga vloggers for likes and views and, you know, at the expense of uh, our lives, my father's uh, reputation, my family? Ganun na ba, ganun, ganun na ba talaga kadesperado? Uh, sa kanilang lahat, yung mga binanggit ko, and sa lahat, pati sa lahat ng mga netizens na nag-share, nagpasa ng video, I want to say shame on you. Or better yet, f you. That's, I think that's the better statement.
I, I do not wish this on anybody else. That's why I'm doing this. Ayoko nang mangyari sa ibang tao itong nangyari sa amin. Yun lang.
Sa kanilang lahat, yung mga binanggit ko, and sa lahat, pati sa lahat ng mga netizens na nag-share, nagpasa ng video, I want to say shame on you. Or better yet, f you.